Ang sabi lang sa akin ni Mama ay wag na wag ko daw sasabihin kay Lola at wag na wag daw ako magkukwento sa iba. Pagkatapos nun ay parang walang nangyari dahil ang sweet na ulit nila. Itago na lang natin siya sa pangalang Beth at taong 2014 na maghiwalay ang kanyang mga magulang na pareho ng may panibagong asawa sa ngayon. Si Beth at ang bunso niyang kapatid na lalaki ay nasa pangangalaga noon ng kanyang mama. Habang ang papa niya naman ay lumipat na ng Cavite pero hindi naman nagtagal ang mama ni Beth ay sumama na sa ibang lalaki kaya sa madaling salita ay napabayaan silang dalawang magkapatid. 10 taon pa lang noon si Beth at 6 na taong gulang naman ang kanyang kapatid kaya sobrang sama ng loob nila sa kanilang mga magulang dahil para lang silang mga kuting na pinabayaan. Kaya simula noon ay lola niya na lang ang nag-alaga sa kanila pero taong 2017 nang bumalik sa bahay ng kanyang lola ang mama nila kasama ang bago nitong kinakasama na tawagin na lang nating Darugo. Unang kita pa lang ni Beth kay Darugo ay hindi niya na ito nagustuhan kahit pa malaki ang kanyang katawan, maputi at gwapo. Napagpasyahan ng mama ni Beth at ni Darugo na kunin na silang magkapatid at isama na kung saang lugar sila nakatira. Habang lumilipas ang panahon ay nagiging close naman sila kay Darugo pero hindi niya pa rin nagugustuhan ang ugali nito dahil pakiramdam ni Beth ay para silang inaalila. Wala naman daw ibang magawa ang kanyang mama dahil alam ni Beth na mahal ng kanyang mama si Darugo kaya hinahayaan niya na lang. Halimbawa na lang kapag umuwi ng lasing si Darugo ay sasabihan sila na isandok niyo na ako ng pagkain dahil nagugutom na ako. At kahit na malapit pa sa kanya ang bagay na kukunin niya ay iuutos pa sa kanilang dalawang magkapatid at pag sila ay nagkamali ay binabatukan. Hanggang sa noong taong 2018, grade 8 na po si Beth at siya po ay 14 years old na na nagising na lang siya sa isang masamang bangungot. Hinding-hindi makakalimutan ni Beth ang araw na merong humawak sa kanyang maselang parte ng katawan. Dahil paggising niya ay hindi na siya makagalaw at nanlalamig at hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon. Alam naman ni Beth kung sino ang gumawa nun sa kanya dahil nakatagilid siya habang nakahiga at nasa likuran niya si Darugo. Lumipas ang mga araw at paulit-ulit pang nangyari yun kay Beth pero hindi siya nagsumbong sa kanyang mama nang dahil sa sobrang takot. Palagi pa rin siyang hinahawakan at hinihipuan at nagigising na lang siya minsan natanggal na ang hook ng kanyang bra. Umabot ng halos mag-iisang taon ang ganong klase ng pinagdaanan ni Beth at ang ginagawa niya lang para matigil ang ginagawa sa kanya ni Darugo ay gumagalaw na kunwaring iihi at pupunta sa banyo para siya ay matigil na. Isang gabi ay dalawa lang sila ng kapatid niya na magkasama sa loob ng kwarto para matulog at sanay naman sila na walang ilaw kaya madilim. Dahil wala ang kanyang mama at si Darugo ay pumunta rin sa inuman kaya nagulat na lang si Beth nang biglang may mabilis na naghubad sa kanyang short. Pero mabilis na nakatakbo si Beth at pumunta siya ng banyo at doon na lang siya nag-iiyak. Sinundan siya ni Darugo at binuksan nito ang ilaw at tinanong niya si Beth kung bakit siya umiiyak. Kaya nagulat ulit si Beth nang makita niya na tinawagan ni Darugo ang kanyang mama at sinabi na nakita na lang daw siyang biglang umiiyak nang dahil siya ay nananaginip lang. At noong dumating ang kanyang mama ay sinabi niyang ayaw ko nang tumira dito dahil paulit-ulit na lang. Napasigaw ang mama ni Beth at sinabing bakit ba? Ano ba talaga ang dahilan? Hindi na nakapagpigil si Beth at sinabi niya na sa kanyang mama na palagi na lang ako minamanyak ng asawa mo. Natulala na lang ang mama ni Beth na parang babagsak habang si Darugo naman ay todo deny. Kaya inilabas ni Darugo ang kanyang mga ID at hinamon ng nanay ni Beth na ipa-examine siya at kapag meron daw lumabas sa resulta ay handa daw siyang makasuhan. At bigla na lang din nag-impake si Darugo ng kanyang mga gamit dahil alam niya naman na pipigilan siya ng mama ni Beth. Kinabukasan ay kinausap siyang mabuti ng kanyang mama at tinanong kung totoo ba ang mga kinukwento niya tungkol kay Darugo. Kaya inamin na ni Beth na sobrang tagal niya na yung pinagdadaanan sa mga kamay ni Darugo. Pero ang tanging sinabi lang sa kanya ng kanyang mama ay wag na wag mong sasabihin sa lola mo at wag na wag kang magkukwento sa iba. Kaya napakasakit na lang kay Beth dahil wala man lang daw gagawing aksyon ng mama niya at parang wala man lang daw nangyari. Pagkatapos nun ay bumalik na sa pagiging sweet ang mama niya at si Darugo na parang wala talagang nangyari. Simula nun ay naging pariwara na ang buhay ni Beth na barkada siya at madalas siyang tumatakas sa madaling araw. At kahit pangit ang pakinggan, mga magulang niya ang kanyang sinisisi kung bakit nabuntis na lang siya ng maaga. Sobrang taas ng pangarap ni Beth para sa kanyang sarili pero nasira lang ng dahil sa kanyang mga magulang at kay Darugo. Hindi ako nagsisisi na nabuntis ako ng maaga dahil ito ang naging paraan ko para makaalis ako sa kanila. Araw-araw kong nakikita at pinupuntahan ng lola ko na nagpalaki sa akin pero hindi ko pa rin sa kanya masabi ang totoo dahil ayokong magkagulo. Hanggang sa namayapa na lang po ang lola ko ay hindi ko na nasabi sa kanya ang gusto kong sabihin kung ano ang mga nangyari sa akin sa pangangalaga ng aking mama at ni Darugo. Kaya sana po ay mapansin ang aking kwento dahil malaking ginhawa po sa akin na maikwento ko to dahil para po ako natanggalan ng tinik sa dibdib.